Tagumpay po ito para sa laban natin for genuine youth representation and genuine sectoral representation.
Mm.
Uh, yun doon naman po sa desisyon na nilabas ng division, sinasabi na nila na uh, hindi naman totoong uh, naging representasyon ng kabataan ang Duterte Youth yung kanilang um, midnight substitution of nominees uh, and yung hindi pagsunod ni Cardema sa requisite age of youth representation na thirty-four siya nung uh, naging first nominee, et cetera.
Mm.
Nire-reaffirm ito ng COMELEC en banc, no, na ito ay pag-bastardize ng party list system. So para sa atin, no, um, long time coming na ito. Hanggang ngayon, um, hindi pa rin kami matunawan na bakit ang tagal ng pag-release ng desisyon na ito. twenty twenty pa actually, uh, dapat nagkaroon na ng desisyon. For resolution na siya, natapos na yung mga hearings. Pero five years later, ito ay lumabas. Pero nonetheless, uh, nang lumabas na ito, yung ating susunod ng panawagan ay dahil may three slots na binivacant yung pagka-disqualify ng Duterte Youth uh, permanently from COMELEC, no, ay dapat na tong i-fill. So para sa amin, yung naging dehado dito is, no, yung genuine women's representation, no, na nawalan ng spot dahil may mga nag-aasta pero totoong peke palang party lists.
Mm.
So sana ma-proclaim na yung Gabriela sa pinakakagyat at syempre uh, sunod-sunod rin na natin yung iba pang mga party lists na peke naman, walang totoong sectoral representation, pero ang katotohanan, no, uh, sila ay mga backed by or ang mga nominees nila political dynasties, and ito nga, mga contractors or may contractors na sumusuporta sa kanila na ngayon nasisiwalat natin kung gaano ka-widespread, kung gaano kagarapal yung pagkuha nila ng kita para na galing sa kaban ng bayan.
Mm.
So sila na ang susunod, no? At tuloy-tuloy lang tayo hanggat um, matanggal natin yung mga gantong uh, mga uh, nasa loob ng gobyerno at syempre mabago natin yung sistema.
Mm, okay po. Eto po ba, no, Representative uh, ko, kasi hindi lang po basta uh, nanalo ano rin ang uh, Duterte Youth Party List, uh, um, kasi pumangalawa po sila, no, doon po sa nung uh, midterm election, doon sa mga nakakuha nga po ng uh, pinakamaraming uh, or porsyento po ng mga boto last uh, midterm election. Um, do you think po eto po ay uh, maituturing po ano na um, parang malaking uh, downfall din po no sa Duterte Youth Party List bilang uh, uh, muntik pa nga sila, 'di ba, ano po, uh, representative na sa nag number one kung uh, eto po uh, hindi po nanguna yung uh, Akbayan noong uh, last election po?
Opo, ah, downfall po talaga nila ito.
Mm.
Ah, in relation siguro doon sa boto na kuha nila, um, meron kasing mga nagsasabi na ah, bakit to nangyari?
Mm.
Eh, ang taas ng boto nila. Comelec en banc mi- decision mismo ang magsasabi, no, na hindi porket ah, nagkaroon na ng mga succeeding elections ay kinukure nito yung defect na in the first place pagkakamali na ginawa ng Duterte Youth. Kung i-refresh natin, ano ba yung pagkakamali na yon?
Mm.
Um, hindi ever kinomplete ng Duterte Youth yung registration requirements niya. Ibig sabihin, bago ang isang organisasyon ay pwedeng sumali sa party list uh, election system, no, dapat may uh, publication requirements siya, may sinubmit siyang intent to participate in newspapers of general circulation. So, hindi yung ginawa ni Dut- ng Duterte Youth ever. Ito ay isang constitutional requirement. So, napakalaking dagok doon sa mga requirements na hinihingi sa kanila.
Mm.
And uh, hindi porket na nagkaroon ng ganong compliance in other elections, kinukure nito yung unang-unang original sin, kung tatawagin natin, no?
Mm.
Um, and yung naging succeeding number of votes ay makikita natin, um, hindi naman totoong suporta para sa agenda ng Duterte Youth or ng uh, or even ng uh, suporta ng kabataan for Duterte Youth. Mas makikita nga natin siyang uh, sweep votes ng Duterte dahil makikita natin yung solid votes ni Duterte na makikita sa Davao, hindi na pumunta sa party list nila eh.
Mm.
Sa P P P party list pa pumunta.
Hmm.